Ang pagiging lugmok ay isang kalagayan kung saan tila hindi mo na mapasan ang iyong mga problema. Yun bang hirap na hirap ka na sa mga kasalukuyang problema na tila lumampas ka na sa limit ng iyong makakayanan at hindi pa rin tumitigil ang pagdating ng mga ito. Hindi mo pa nasusolusyonan ng isa, meron na namang dumarating. Minsan ayaw mo nang isipin pero may paraan ng problema para magpapansin sa iyo. Tinulugan mo na, pero paggising mo, nandyan pa din at minsan may dagdag pa. Ikinwento mo na sa iba para man lang makagaang sa kalooban. Tapos paglipas ng ilang panahon, maiisip mo na naman at mararamdaman ang kabigatan. May ilang bagay na dapat maunawaan sa problema upang ito ay maharap natin ng maayos. May mga problema na dulot ng mga pangyayari. Marami sa atin ang nasanay sa routine na stable ang income at halos predictable ang takbo ng buhay. Susweldo tapos darating ang bayarin. Sa madaling sabi, may pangbayad kapag dumarating na ang due date. May mga sitwasyon na kung saan yung susweldohin o anumang inaasahan ay hindi naman dumarating. Maaaring naantala, nabawasan, o tuluyan ang nawala. Yun bang hindi mo alam kung may darating ba o kung sasapat ang darating. Pero ang bayarin, alam mong tiyak at darating talaga. Overwhelming yan. Bahagi din ng pagkakalugmok ay ang kakayahan ng isang tao. May mga taong kahit problemado na ang kapaligiran ay panatag pa din ang kalooban at hindi hinahayaang ang sitwasyon ang magdikta ng kanyang saloobin. Dito natin maiintindihan kung bakit may mga taong sobra sa sapat ang pera pero nalulugmok. Pero meron namang salat pero payapa. Ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay ay hindi lamang limitado sa mga kaganapan sa ating kapaligiran, kundi sa nangyayari sa ating kalooban. Maganda ang naranasan ni Josue sa Lumang Tipan. Ang sabi ng Bible, walang makakatalo sa iyo habang ikaw ay nabubuhay. Sasamahan kita gaya ng pagsama ko kay Moses. Hindi kita iiwan o kaya ipababayaan. Ilang bagay ang matututunan dito. Si Josue ay humaharap sa isang pagsubok bilang bahagi ng kanyang pagsunod sa Diyos. May mga problemang dulot ng pagsuway sa Diyos at meron din namang dulot ng pagsunod. Mahalagang tandaan na si Josue ay masunurin pa din kahit sa gitna ng problema. Kailangan din nating maunawaan na maraming paraan ng pagtugon ng Diyos sa mga sitwasyon ng buhay. Minsan ay inaalis ng Diyos ang problema, minsan naman ay pinalalakas niya ang tao upang maging matagumpay sa problema. Mahalaga din ang sinabi ng talata tungkol sa pagsama ng Diyos kay Moses. Ito kasi ay paalala kay Josue sa track record ng Diyos. Ang Diyos ay nakapagpakita na ng kanyang pagkilos at katapatan sa nakaraan na dapat din naman ay panghawakan sa pagharap sa kasalukuyan at maging sa hinaharap.
Ipagkatiwala mo ang mga pabago-bagong kaganapan sa buhay mo at maging ang kalagayan ng kalooban mo. Makakaasa ka na ang Diyos na makapangyarihang kumilos sa nakaraan ay patuloy pa din kikilos sa kasalukuyan at kinabukasan. Asa ka pa!